He's resting. You don't believe me, Amando? My son is resting.
Madam, mali ang ginagawa mo na tinago dito si Sir Paco.
Paco, please, gumising ka na, anak. Please. You have no right to question me, Amando.
May karapatan din.
Leave! Amando, leave now or else. Hindi mo na makikita si Paco kahit kailan.
What? You mean inattempt ni Rebecca na saktan si Sam? Oh my God! What if si Rebecca at si Jericho eh nagtutulungan talaga? What if sila yung magkasabwat sa mga killings dito sa Palacios Estate?
That's impossible.
What if sinabi mo sa akin ang totoo mong pagkatao? Kung may kinalaman ka ba sa pagpatay ng tatay ko? Siguro naintindihan pa kita.
What do you mean it's impossible? Galvan, close si Rebecca kay Jericho. Don't you see? Lagi niyang tinutulungan ni Rebecca si Jericho. Eh, baka mamaya. Talagang silang nagtutulungan at gusto nilang isa-isang patayin ang mga Palacios.
Rebecca is just mentally unstable pero hindi siya mamamatay tao.
And so what? Ano ngayon ang gagawin nyo? Eh, hindi nyo ba at least ipakulong man lang sa mental yan?
Of course not.
Siguro buhay ka pa. Siguro kasama ka pa namin. At siguro nakilala mo pa yung magiging anak natin.
Bantay sarado lang siya ng nurse niya.
Galvan, Rebecca is dangerous! Nananakit siya! What if after nito, yung anak natin, si Sofia, yun naman ang saktan niya? What if si Sofia ang mapahamak? O paano yon?
I won't let that happen. Walang makakagalaw kay Sofia.
Sam, come with me to the third floor.
Pwes siguraduhin mo lang, Galvan. Dahil kapag may nangyari sa anak ko, I'm sorry, Galvan, kahit kamag-anak mo yan, she will rot in hell! I swear!
Hindi gagawin ni Rebecca yun.
Third floor. Di ba kayo lang ni Paco tsaka Kuya Amando yung pwedeng umakyat doon?
Nonsense. You are my daughter, Sam. So you are free to go to any part of this house. Halika. Ipapakita ko sa iyo ang magiging nursery ng baby mo. Come. Come on.
Dapat kasi, pakulong na sa mental yung baliw na yan.
Ma'am,
Oh,
tambay po ba kayo sa talpakan?
bakit?
Ang galing niyo po kasi sa sabungan eh. Napag-away niyo si Ma'am Rebecca at si Miss Sam nang di kayo pinagpapawisan.
<laughs> Sabi ko naman sa'yo, di ba? Ang anak ko lang ang matitirang palasyo sa bahay nito. Just you wait and see.
Ma'am Aurora! Ma'am Aurora! Si Ma'am Rebecca po nawawala, tumakas.